Okay, okay ba ako? So ayan, this is the So welcome guys to my uh, unreleased vlog. So so di ko pa ano sure. So mag-vlog na ako ngayon. So ito ng ulam. So ayan guys, so uh, uh, dito may may tugtog dito. Uh, may tugtog dito ay sila mama. Uh, bakit? Uh, ano ah? Ha? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ito, gala to ng gala eh. Ano gagawa? Uh, gagawa nyo dyan ay. Ah. Ala. Ay, wag. Ay, hindi ka kaya. Ay, ginagawa nyo, nagbablog ako dito.
Sabi ko, wag mong isasampa yung paa mo dito.
<laughs> Sorry, sorry naman po. Sorry naman. Ginagawa mo. Okay, tira ka lang muna. <laughs>
Tara na, ayun na, mabidyo mo kay Kuya Ian.
Amo na, magkang mga amo na. Okay, bibigyan ko, pagbibigyan ko.
Traveling! Traveling! Traveling!
<laughs> Binato sa back... Gago! Kala niya ata five points. <laughs> Sa backboard sinut. Gago! <laughs> Sa backboard sinut. Gago!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Di ba tas mama?
Hindi pa po.
Ginagawa mo.
Sag saglit lang, pupunta ako saglit lang.
A few moments later.
Yun, so ayun. Napagod ako. Ay, may pupunta na ako dito ah. So, pumunta ako dito sa bahay para ay may iinumin akong tubig. <laughs> At damit ko basang-basa.
Di totoo yan.
Na. Basang-basa ng pawis. Hindi pa ako naligo.
Kasalanan mo naman lahat yan.
Ano ba yan? So, iinom ako ng tubig pandalian lang. So, ayan. Yan, so uminom ako ng tubig guys. Napagod ako. So, ayan, ilang sandali lang, pahinga lang muna ako. Then pupunta ulit tayo dun para kumain. So, shake up, pick up. So, ayun nga po, no, kakain na po kami dito. Ayun, no, kumakain sila, oh. Uh, sorry guys, nanginginig yung kamay ko. So, oy, hello kayo dyan, oh. Ay, pagkain namin.
Bicol ko na.
Recipe ko yan. Express.
Uh, daddy, oh.
Tikman nyo nga.
<laughs>
Sino yan?
Ano na nanay? Tilapia?
Sino ba yan?
Kaway po kayo, nanay.
Ah?
Kaway po kayo, nanay.
Ito, oh, pagkain niya.
Sino yan?
<laughs> Hindi niyo lang kasi alam, nagbablog na ako dito.
Ha? Sino nga yan?
Ano gusto niyo?
Ha?
Nagba vlog
Bigyan mo nga kay nanay. Hoy. Nagbablog.
Vlog vlogger, vlogger.
Naka-live ka? Oy, naka-live ka?
<laughs> Hindi ako naka-live. Hindi ako Hindi ako naka-live.
Kanina pa naka-live yan.
Nag ano dito, nagbi-video lang ako dito.
Ay, upload mo pa lang?
Oh.
Akala ko naka-live ka.
Ay.
Ate ka lang wala ng cropping.
Bigyan mo nga kay nanay. Pagawa ko sa usawan niya.
So, uh, so hi na kayo dyan guys.
Eli lang sa kalam, nanay.
Oh, hi kayo dyan, oh.
Ano, lagyan mo na doon ako sa ano, yun oh.
Hi. Hello kayo dyan, oh. Oh.
Ayun, yung
Ayun sa inyo, mga audience dyan. Hello sa inyo. So, kakain lang kami saglit at so, Ayun, si Tito.
Oh, sausawan na. Ito, ibon. Ano pag ano ulam mo, anak?
So, ayun. So, kakain lang ako saglit.
Oras ka maliligo.
Kain tayo.
A few inches later.
Ang ing ang ingay sa likod. Tapos, so yun guys, so sorry madilim dito ah. So, <clears throat> hindi ko na video yung, uh, yung kumakain ako kasi may emergency. Inutusan lang <laughs> ako ng aking mga magulang ko. So, ayun. So, hindi, hindi ako, so, hindi ako nakapag-vlog na kumakain ako ng buo, buong uh, oras. Kasi hindi ko na video ng buo. Kasi may inutusan lang ako tapos may emergency lang.
Ugong! Barinig kita sa mukha eh!
Sabay na lang ako.
Tara maligo, Kuya Rap.
Ha?
Tara maligo.
Maya, wait lang.
Vlog ka naman ng Hindi na ako ibabawasan sausage.
So, hindi ko na hindi ko na video buo. Hindi ko na video yung buo kasi maingay dito.
Aliw kaya ta?
Maingay dito. Ah. <clears throat> So, hindi ko na buhat dito.
Tara na maligo, hindi ka kita babawasan sa sausage.
Hindi ko na buhat eh.
Wala, di kita babatin sa sausage mo.
Mamaya.
Wala, di kita babatin. One, two, hindi kita bubatin.
So, ayun nga. So, parang
Wala, di kita bubatin.
hindi ko na video yung buong ano, yung kanin kasi baka ingay
Huwag niyo i-subscribe siya! Huwag niyo i-subscribe.
Dapat dalhin sa mental hospital.
Gago!
baka ingay mo.
Taras ko naman doon sa mukha ko ah.
Wala.
Oh, mm, kapakaingay ng baboy na to. <laughs>
<laughs> Ako, doon ka nga. So, so ayun nga, ano, so mamaya mga few minutes lang maliligo na kami.
Tara maligo ka, di.
So, di ko na video yung buong kumakain ako guys, sensya na. Kasi may inutos, may inutos ako.
Kasi matakaw siya kumain. <laughs>
Tapos ano, so tinapos ko lang yung pagkain ko, nakalimutan ko i-videoan, so pasensya na. So, yung punyong na to.
So sorry, isa takaw nakain. <laughs>
<laughs> So, ayun guys, so maya maya ilang sandali lang uh, maliligo na kami. Ito, sa, hi, kaway-kaway ka naman dyan, oh.
Kaway-kaway ka naman dyan. Shout out din naman ako.
Oh.
Shout out. Shout out sa may mga kapapangasawa nito.
Ala.
So, so ito na nga guys, so mamaya maliligo na kami. So, di ko mari di ko maririnig dito kaya nilalakasan ko yung boses ko kasi maingay dito, may, may nagpapatugtog pa, may nagdadaldalan pa. So, ayan guys, so mamaya ah uh, maliligo na kami.
Si Nunoy nagpang...
So,
Pero ba may back?
Hindi ako marunong.
Ito nga may back. Ay, alam ko na, alas na! Wala! Ay, alas na ko, J P! Ikaw naman ko, alas na na eh.
Marunong.
Yeah!
Hindi ka marunong.
Ah, disgusting shit.
Sabi, eh,
Gago to.
Ito, hindi supot yan.
Paano mo naman nalaman?
Na. No, walang naman na hininga.
Hmm.
At kasi kung ganun ka, dapat kon lang.
Kapag ako na
Dapat chill ka lang.
idol ah.
chill na hipak.
Parang si... Parang hipak. Danda lang.
Ano, tuturuan tayo kung paano hipak.
Ay, last na, di.
Ooh!
Sige, ako naman ko.
It's the one and only D O double G. You know what the D R E.
Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. Suckers. What's up in here?
Alas na, di na ako hipak.
Tag-life eh. Okay, panoorin natin.
Paano ba?
Hindi naman gumaganon.
Ano?
Okay.
It's the one and only D O double
Ginagawa mo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Gago!
Aking ka na. So, eto.
Unang iba! Si Kuya naman, si...
Oh!
Tara naman ko, ah!
Mamaya na ah! Ping kita basta bago bilaw.
Vlog ng vlog, wala lang magsusubscribe!
Nakakaloko ka.
Ilaw. Ilaw.
Ba't ka dito, oh? Kalamig.
Ilaw ah. <laughs>
Hawakan ko? Hawakan ko, hindi ko hipakin. Kahoy, oh.
Hindi.
Ano?
Metal yan.
Ano yan? Yung brass, brass na ano, metal na hindi ano.
Metal. Tan.
Pero sinusubukan na po ni ano.
Ginagawa mo. Magpabilog ka nga, magpabilog ka nga.
Mahangin?
Hindi ko alam ang pabilog.
Ganda, ha, halika nga.
Mahangin?
Grabe.
Tara na maligo!
Kung sino-sino marunong mag-vape dyan, so huwag nyo gayahin yung professional kasi mga bobo, mga baguhan lang ang umipak.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So ganyan lang guys na yun yung trip ng hinihipakan ng ano, magpapausok. Anong iniihaw nyo dyan mga sir? Ano iniihaw nyo dyan mga sir? Ah? Ah?
Vloggers? Vloggers.
<laughs>
Full storage ka na, uy.
Di pa, di pa yan. Di pa yan. Iniihaw nyo dyan. Inihaw na hito. Inihaw na hito.
Ituan.
<laughs> Hito.
Ituan. Uy. Kapampi ay.
Inihaw na hito. Sarap, sana all. So yun po, no, maliligo na kami guys. So tignan nyo ang swimming pool na ito. Putang, putang ina oh, hindi ko maano. Ay, nat tatalsik naman eh. Ito may cellphone dito. Yun lang. Yun lang. Hindi, nahihirapan ba kayo bumaba? Nahihirapan kayo bumaba? Masira.
Ginagawa mo.
Yun lang. Hanggang leg mo lang, Clarence. Hanggang leg mo lang. Yun lang. Yun lang. So, nilulubog ko lang yung paa ko. Wow, sexy ah. Anong ano? Mamaya! So, mamaya. Mamaya. Hinara. So, ginawa lang to one week ago. So, ginawa lang to one week ago. So, si Pap, sila Papa gumawa. Ito oh. Itong swimming pool na to. Ay lang kayo dyan guys oh. So, ginawa lang to swimming pool para may paglilibang na kami. So, ayun. So, maghanap ako ng didiskarte. So, mamaya pag-usapan natin. Punta tayo sa bahay. So, dito tayo sa bahay. So, ayun. Kunin ko lang yung salbabida. Wait lang, guys.
A few moments later.
So, guys, so, pag-usapan na natin kung paano tayo aahon. Nagulat ako na gagawin yung gagawa nilang uh, swimming pool na yan na three feet lang yung taas. Yung parang sa kulungan lang ng baboy. Hirap ako nang gagawa ng paraan. So, madiskarteng technique kung paano yan. So, may nakita, may napansin kayong upuan sa Ayoko sabihin. So may upuan kasi silang nilagay. So kaya may diskarte sila kung paano sila aahon. And then dalawang technique doon na nilalagay nila sa swimming pool. And then yung yung luma na sila, yung pinagdugtungan ng hose para makapagpuno sila ng bago. So yung bomba na kasi na isa na sira, na sira yung sahig, kaya gumawa sila ng bago. So, ayun. Ay, may tanong ako! May tanong ako! May tanong ako!
Hindi ako maka...
Ay, may tanong ako! Paano kaya aahon?
Ma, may piso ka ba? Sino may piso?
Ah, ala, di ah.
Sa upuan.
Ala.
Kuya Rap!
Di talaga ako pinapakinggan. Ano?
Kuya Rap, pahinga ng piso. May piso ka?
Wala akong barya. Wala akong barya. Oy, cellphone! May tanong ako. Paano kayo makakaahon?
Upuan nga! Kulit mo!
Sige, paano, paano? Ak- aktual, aktual, aktual. Sige, aktual.
Tama, ano? Alis kayo dyan!
Ah, galing naman talaga. Titing galit, oh.
Gago!
<laughs> Galing naman, oh. <laughs> Palutang-lutang. Ay, batang maliit, aling maliit. Ma, ma, tawag dito? Lumusong ka kaya?
Ay, wala na akong salbabida!
Uh, <laughs> lumusong ka na. Grabe, pinandar, pinandar. Lumalagapak na tubig. May lumalagapak na tubig, oh.
Ang init yung tubig! Ay,
Ano ba? Wala. Huwag kayong magtasikan.
hindi na malala!
Ay, kung, kung makikita nyo, may lumalagapak na tubig.
Tara na mali!
May lumalagapak na tubig, oh. May, may lumalagapak na tubig. Grabe, oh.
Tumatakbo pa ng niya. Ano na bumubugaw?
Bodyguard.
Hindi na, hindi niya, hindi na puno yung
Tara na maligo! Aliko na!
Hindi kasi napalitadaan kasi sa labas, eh.
Ha?
Dapat kasi pag ginawa nyo kasi pinapalitadaan sa labas. Pati doon sa labas pinapalitadaan.
Wala na pa naman kami noon. Tumatapon din naman eh. Di ba? Ayun na no.
Oh, kaina na ng ano, ragasan ng tubig. Dapat kasi ano, pinapalitadaan sa labas para di matagas. Ano kuya? Bakit yalang ko'y na ba ako mag...
Alalay lang, alalay lang. Alalay lang. Alalay lang. Alalay lang. Mag-a-apply ako bilang lifeguard. Lifeguard. What? So kasama ko dito lifeguard, oh. Ang aking pinsan. Wala na, lumakad na. <laughs>
A few moments later.
Kunin mo yung ano ni... Kunin mo yung ano ni Kuya Ryan, gano'n, tusok mo.
Nagre-request. <laughs> Nagre-request. Nagre-request. <laughs> Maghanap ako paraan. <laughs> Paano ko liligo?
Oh, teka lang! Intro na lang, intro, intro!
Yan, si Rap. Nagpapabideo, oh. Sumisid na si Rap. Sumisid na, yan na siya. Oh, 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 oh. Oh, lulunod na naman eh. Oh, ano masabi mo? Nasa swimming pool.
Nakaka-enjoy lang.
<laughs>
Nakaka-enjoy lang.
Si Clarence, tanggalin mo yung kanya, yung salbabida niya para malunod.
Gago!
Kita mo ba? Sausage lang.
<laughs> Sige, sisid pa.
Ayoko na.
<laughs> Oh, kaway, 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 kaway. Uy!
Baka pupunta yan dito. Baka ko.
Uy! Hanggang saan mo, Kuya Rap?
Oh, dito ko lang. Hanggang dito ko lang.
Alam na rin yan.
Yung pag kay Clarice, dipos eh.
Hi. Ganda. <laughs>
Gago!
Ay, ba't nagiinuman na naman kayo dyan? Anong meron?
Siyempre, New Year.
New Year sa mata nyo. Good. Sa Sabado de Gloria na, Sabado de Gloria na eh. Inuman pa kayo. Pambura, paburaot nga, paburaot nga.
Wala pa, hindi pa nakalahati. Kaya pa umandar pre, pigtaw na. Hindi. Ito, buksan.